Nung nakita po ng palasyo, may nakakapuna. Karapatan naman po din ng Pangulo na tingnan kasi baka po ang Office of the President ang malagay sa kompromiso.
Hi ma'am, good morning.
Kumusta po?
Katotohanan sa pagtanggal ni Bongbong Marcos kay Mayor Benjamin Magalong sa ICI para imbestigahan ang bilyong-bilyong pisong flood control projects scam nalantad na. Labis na ikinabahala ng mga netizens ang pagtanggal kahapon ni Bongbong Marcos kay Mayor Benjamin Magalong bilang special advisor sa binuong Independent Commission for Infrastructure para imbestigahan ang flood control project scam, kung saan sangkot dito ang maraming politiko at ang itinuturong mga mastermind di umano allegedly ay ang mga kaalyado at pinsan mismo ni Bongbong Marcos na sina Zaldy Co na nagtatago di umano allegedly ngayon sa Spain at Martin Romualdez na pinsan ni Bongbong Marcos, kung saan ayon sa mga testimonya ng mga witness at dating opisyales ng DPW ay hinahatiran nila ng dosi-dosenang maletang pera na may lamang isang bilyong piso sa mga mansyon ni Zaldy Co at Martin Romualdez.
Larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Cong Zaldy.
So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga maleta na
O sa panig ni former Speaker Martin Romualdez.
Yes, Your Honor, yung
Ikinabahala ng mga netizens ang biglaang pagtanggal ni Bongbong Marcos kay Benjamin Magalong sa Independent Commission for Infrastructure. Say ng mga netizens, maaring may nadiskubre daw si Magalong na maari di umanong magdiin kay Martin Romualdez na pinsan ni Bongbong Marcos. Ilang netizens naman ang nagsabing maaring tinanggal ni Bongbong Marcos si Magalong para hindi mabulgar ang katotohanan sa likod ng flood control project scam. Subalit nagsalita na si Presidential Spokesperson Attorney Claire Castro kaugnay ng pagtanggal ni Bongbong Marcos kay Magalong sa Independent Commission for Infrastructure.
Ang pagiging investigador niya on his own effort ay maaari niya pong ibigay sa ICI.
Say ni Attorney Claire, boluntaryo daw ang ginawang pag-iimbestiga ni Magalong sa flood control project scam. At lahat daw ng mga impormasyong makakalap niya ay pwedeng-pwede naman daw niya itong ibigay sa Independent Commission for Infrastructure.
Ang papel po, Mayor Magalong, Special Advisor. Ang pagiging investigador niya on his own effort ay maaari niya pong ibigay sa ICI.
Sinagot ni Attorney Claire Castro kung bakit hindi kinuha ni Bongbong Marcos si Magalong bilang investigator ng Independent Commission for Infrastructure para sa flood control project scam. Ito ay dahil hindi daw nag-resign si Magalong bilang mayor ng Baguio, kaya hindi daw pwede na bigyan siya ng panibagong posisyon sa gobyerno. Kaya ginawa na lamang daw siyang volunteer na special advisor para sa Independent Commission for Infrastructure.
Bakit hindi siya pwedeng investigator? Siya talaga ang mag-investigate. Kasi hindi siya nagbitaw as mayor.
Kaya hindi daw pwedeng maging investigator si Mayor Magalong ng flood control project scam para sa binuong Independent Commission for Infrastructure dahil mas pinili daw niya ang pagiging mayor ng Baguio.
So, di na siya pwede maging investigator dahil pinili niyang maging mayor. Bakit hindi siya pwede maging investigator? Kasi magdodoble po siya ng trabaho.
Nilinaw ni Attorney Claire Castro kung bakit hindi pwedeng maging special investigator si Magalong sa ICI para sa flood control project scam. Ito daw ay dahil magiging doble na daw ang trabaho ni Magalong bilang opisyal ng gobyerno. Ito ay magiging conflict sa Constitution at sa Local Government Code.
At yun po ay conflict sa Constitution at conflict po sa local government code. Okay?
Kaya siya daw ang ginawa na lamang ni Bongbong Marcos bilang volunteer special advisor ng ICI. Ang totoo daw ay sinubukan naman daw na gawin si Magalong bilang investigator ng pero mas pinili daw talaga ni Magalong ang maging mayor ng Baguio.
Nag-try naman po, gawin pa nga siyang miyembro, but he chose to be a mayor. Special advisor siya in his voluntary capacity.
Labag daw sa batas ang pagkakatalaga kay Benjamin Magalong bilang kabahagi ng ICI habang nanunungkulan itong mayor ng Baguio.
No elective official shall be eligible for appointment or designation in any capacity, any public office or position during his tenure.
Ito daw ang dahilan kung bakit volunteer special advisor lang daw ang ibinigay na posisyon ni Bongbong Marcos kay Magalong, dahil hindi ito nag-resign bilang mayor ng Baguio.
I would like to apologize to each and every one of you if I cannot perform my task as your mayor of the city of Baguio.
Po talaga, oh. Ito po yung pinagkakaproclaim sa kanya, oh. Special Advisor to the Independent Commission. Hindi niya maiwan yung pagiging mayor. Kaya sabi ng Pangulo, we cannot blame him.
Hindi daw nagustuhan ni Bongbong Marcos ang inaasta ni Magalong sa ICI dahil nakikisali daw ito sa investigasyon ng mismong ICI sa flood control project scam.
Eh, samantalang volunteer special advisor lamang daw siya. Hindi daw tama yon dahil in-offer ito sa kanya pero tinanggihan niya dahil mas gusto niya ang pagka-mayor.
Na he's acting as investigator when in fact he's special advisor. Wala po kasi siya talagang appointment papers kasi voluntary po yan.
Dahil dito ay nagkakaroon na daw ng conflict dahil wala naman siyang appointment letter mula kay Bongbong Marcos na magbibigay sa kanya ng karapatan na makialam sa investigasyon sa flood control project scam ng ICI. Hindi daw opisyal ang pagiging special advisor ni Magalong sa ICI, boluntaryo daw niya itong ginagawa. Kaya technically hindi daw parte ng ICI investigation si Magalong sa flood control project scam.
Nung nakita po ng palasyo, may nakakapuna. Hindi pwede yung ginagawa ni Mayor Magalong. Napansin yon, paaaralin muna sa legal.
Nang mapanood daw ni Bongbong Marcos sa balita na nakikisali na daw si Magalong sa investigasyon ng ICI sa flood control project scam, hindi niya daw ito nagustuhan kaya ito daw ang dahilan kung bakit pinaalis na niya si Magalong sa ICI bilang volunteer special advisor.
Karapatan naman po din ng Pangulo na tingnan kasi baka po ang Office of the President ang malagay sa kompromiso.
Kinailangan daw itong gawin ni Bongbong Marcos dahil ayaw daw nitong malagay sa kompromiso sa ginagawa ni Magalong na paglabag sa batas dahil bawal itong humawak ng dalawang posisyon sa gobyerno bilang mayor at kabahagi ng Independent Commission for Infrastructure sa pag-iimbestiga sa flood control project scam.
Pero kung pinili naman ni Mayor Magalong na maging parte ng ICI, wala naman magiging question. Eh pinili niya po kasi maging mayor.
Subalit naglabas ng pahayag si Mayor Benjamin Magalong kasunod ng kanyang pagre-resign bilang special advisor ng ICI. Nanindigan si Mayor Magalong na wala daw conflict of interest sa pagiging parte niya ng Independent Commission for Infrastructure sa pag-iimbestiga sa flood control project scam. Once and for all, I would like to make it clear that there is no conflict of interest in my role. My work as mayor of Baguio and my service with the ICI have always been guided by one principle, the highest standards of integrity in public service. However, recent developments have cast doubt on the independence of the Commission. Independence is the bedrock of accountability, and without it, our credibility is compromised. I refuse to allow these doubts to weaken the ICI and its mandate. That is why I have chosen to step aside not to abandon the fight, but to protect the very integrity of the fight. My commitment to truth and justice remains steadfast, whether within or outside the EC. I will continue this crusade against corruption with the same resolve I have carried in every battle I have faced, from Mamasapano to the Ninja Cops probe, to standing up against traditional politics and now to exacting the accountability from those who plunder public funds. We should never allow corrupt political leaders and bureaucrats to steal the future of our children and, most importantly, the future of our country. Every peso stolen from the people is not just an act of theft. It is a school left unfinished, a hospital without medicine, a bridge that collapses, and a nation's hopes betrayed. The greatest injustice is that corruption robs the people of their safety and their future. Kaugnay nito, usap-usapan na naman ngayon si Sarah Discaya nang muli itong humarap sa Department of Justice ngayong araw. Nang makorner kasi ito ng media sa labas ng DOJ, nag-finger heart ito sa media
Hi ma'am, good morning.
Kumusta po?
at nakangiti pa na sobrang saya nito. Say ng mga netizen, may hindi daw tamang nangyayari ngayon. Bakit ang saya-saya na daw ni Sarah Discaya ngayon at napa-finger heart pa ito sa media? Anong say mo dito?